Sa kotse tayo natulog. So, pagising natin, ang una kong ginawa siya, pinagbihis ng pajama saka pangginaw. <laughs> Kasi, mainit.
Mari.
Mainit dito.
Ano, Kuya Chris? Kasya, di ba?
May, may tubig naman sa C R. Pero dito tayo sa kotse mag toothbrush. <laughs> Saka mag hihilamos. Dala akong sabon. Sabon ko to sa bahay. Nagdala kasi kami ng water tank. Install namin sa C R saka sa lababo. Maglalagay kami ng gripo. That cost sixteen thousand. Plus four thousand five hundred dun sa delivery charge. Tapos, nagdala din kami ng solar para makapag makagamit tayo ng mini rep, radyo, mini T V, at saka dalawang stand fan, at saka anim na ilaw.
Exposed to masyado sa ano eh.
So, yun.
Sa init din.
That cost fifty-six thousand, no? Yung solar. Yan. May dala tayong tubig. <laughs> Hilamos tayo bago maglagay ng sunblock. Ay, umitim. Ang init kasi ngayon. Ang, ta- ang taas talaga ng heat index ng Pilipinas. Actually, it is a national pandemic. Baka hindi national.
Ano ba tong
I cannot say globally kasi hindi lang naman, hindi lang naman, hindi lang buong across the globe ay nag-iinit, no? May mga area talaga na hindi naman lahat. Selected countries lang. Ayan. So, <laughs> pagsabon na tayo. At saka tayo mag-sunblock. Mm-hmm. Ang hangin kasi sa D R T, lakas makaitim. Hangin lang yan, ha. Tapos, sasabayan pa ng init. Pag uwi ko nito, sunog ang mukha ko. Ayan. <laughs> Ayan. So, tayo ay nakapaghilamos na. I need some tissue. The best sleep ever yung sa kotse kagabi. Ang sarap ng tulog ko. Yung na-stretch yung likod mo. Hindi kasi masyadong pantay yung kotse. Medyo elevated. So, feeling ko sumasayaw ako. <laughs> Si Marian hindi siya ano, com- comfortable. Ako comfortable ako kagabi sa pagtulog ko. Ang himbing ang tulog ko. Umalis kami ng San Jose ng nine. Dumating kami dito ng twelve. Hindi kasi pwedeng bilisan yung car. Dahil sobrang bigat ng battery ng solar. Sobrang bigat. Actually, hindi siya mabuhat ng isang tao eh. Tatlong tao pa ang bubuhat, no? Doon sa battery. Ganun siya kabigat. Kaya, ang takbo namin kagabi, dahan-dahan. Nung nandun na kami sa papuntang Akle, doon na-realize ni Mario na hindi niya pwedeng bilisan yung pagtakbo kasi nung umaandar siya nung una from San Jose, mabilis eh. Kasi sanay siya talaga na mabilis ang takbo niya eh. Pero nung nandun na kami sa curve area, yung talagang pa-curve, Dapat ang kotse niya, ganun lang, ganun kaswabe. Tumuloy-tuloy kami, hindi niya talaga maganon, hindi niya ma-maneuver yung car. Doon niya na-realize na mabigat pala. Kung bangin yung harapan namin kagabi, tuloy-tuloy kami, diretso kami doon. Buti na lang talaga, hindi bangin. Lumagpas kami sa kalsada eh. Hindi niya ma-maneuver dahil sa bigat eh. Kaya binigala namin yung takbo or else dedo talaga kami. Ang takbo namin kagabi, sa, sa tagal, imagine nine kami umalis sa San Jose, dumating kami dito eleven thirty. Ganun kabagal. Toothbrush naman tayo. <laughs> Pwede na ako sa van life, no? <laughs> Kasi nakaka-toothbrush sila mo. Hmm. <laughs> Iniwanan ko si Peng Valerie sa bahay. <laughs> Iniwanan ko si Peng Valerie sa bahay. So, wala siyang kasama. Si Manang Sally kasama sa kwarto. Sabi ko kay Nang Sally tabihan, kulang na tubig. <laughs> Ayan, tapos na ako mag-toothbrush. Di ba? Babay-bahayan yata tayo eh. <laughs> Ay, nako. Pwede na ako maglagay ng sunblock. Okay, sunblock.
Mami, yung paypay na sasakyan niya, mabali nga yan.
Wait lang, nag-vlog pa ako eh.
Eh, dapat anuhin mo.
<laughs> Nag-vlog pa tayo eh. <laughs> Si Marina hindi komportable na tulog kagabi. Ang sunblock ko, itong blue na from Korea at saka itong kay Belo.
Ito ba yung ginamit mo na?
Since umaga naman, ang gagamitin ko muna yung kay yung sa galing Korea. Arte, no? Daming arte. Yeah, I need sunblock. Sunblock lang, okay na ako. Sunscreen protection. Alam nyo kasi nung inoperahan ako sa leeg, ito, yung pinagtahian, hindi pwedeng hindi lagyan ng sunscreen. Kasi ang lakas niya mangitim kapag nag-expose sa araw. Kasi peklat yan eh. I'm so thankful to my oncology surgeons, Doc Mendoza and Doctor Espejo. Kasi na after kong operahan, binigyan nila ako ng, ng reseta kung ano ipapahid dyan, kaya hindi masyadong halata yung peklat.
Scars removal ointment. Ano nga pangalan na? Kalimutan ko na. Very pricey rin yan na, one thousand plus ang isang maliit, parang toothpaste. Parang six months ko lang siya ginamit. After six months, tinigil ko na. Kaya hindi siya, ay, ang hapdi sa mata. Kaya hindi siya perfect pulido na ma- malinis, yung talagang hindi mo kita ang scars. Meron pa din. Yan oh, kita pa din. Okay. Nakapag-sunscreen na ako. Yan. Pag-sunscreen na tayo, hindi tayo susunog. And then, gumagamit din ako ng lip gloss na meron siyang uh, S P F twenty. Lip balm, S P F twenty. Okay. All set? <laughs> Okay, sarado na natin. Punta na natin si Kuya Bulastek kasi siya yung nag-iinit ng water. <laughs> Kuya Bulastek. Alam niyo, masarap dito sa province. Talagang it's province like. Province inside Bulacan. Look, oh. Ayan, ang initan namin ng... Ano to, sinaing ba to, Kuya Bulastek? Hot water. Look at the takure. <laughs> Takure namin, oh. Ano to? Ay, damit yan.